Nakakasad po mga kasari dahil konti na lang po ang laman ng ating tindahan po mga kasari. Ayan, panoorin nyo lang po ang aking video mga kasari. Pagpasensyahan nyo na po mga kasari dahil ayan, konti na lang po ang laman. Mga kasari, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome back ulit sa ating munting channel mga kasari. And please po don't forget to subscribe, like, and share. So ayan po mga kasari, magandang hapon po sa inyong lahat. So for today's video ay update ko po kayo sa ating munting sari-sari store. So ayan po mga kasari, ngayon po ay nakakasad kasi konti na lang po ang laman ng ating tindahan. At ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo. At i-update ko po kayo mga kasari sa aking tindahan dahil ito ay konti na lang po ang laman po mga kasari. So ipapakita ko muna sa inyo ang laman ng aking tindahan ngayon. So ayan po mga kasari, bago po ang lahat po mga kasari, bago po tayo mag-start, shout out po sa lahat ng aking mga subscribers, mga viewers, mga likers, and mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat po mga kasari. At ayan po mga kasari, malapit na tayong mag 1K subscriber. So ayan po mga kasari, patuloy lang po sa pag-subscribe ng aking munting channel po mga kasari. At sana ay matulungan nyo po ang aking channel po mga kasari na mag-grow po. So pasensya na po dahil minsan lang tayo nakapag-upload ng dahil po sa may laging nagpapasounds at nahirapan po akong mag-vlog. So ayan, pasensya na po dahil minsan lang tayo nakapag-upload. So ngayon po mga kasari, after ng election po mga kasari, ayan, so update ko po kayo sa ating munting sari-sari store kung kumusta na ba, kung ano na po ang itsura sa ngayon po mga kasari dahil ang tagal na po nating hindi nakapag-update ng ating munting sari-sari store. Kasi may nag-comment doon sa aking latest video, last upload mga kasari, na nagsabi sa akin na nag-comment doon na magkano na daw ang laman ng aking munting sari-sari store. So ngayon po ay hindi ko pa masagot dahil medyo kunti lang po ang laman ng aking tindahan. So saka ko na po i-share sa inyo mga kasari kung magkano na po ang laman ng aking tindahan pagkatapos ng ating update nito ng ating munting tindahan po mga kasari.
Sa aking viewers na nagtanong kung magkano na daw lahat ang laman ng aking tindahan. So ngayon, hindi ko pa po masagot kasi hindi ko pa po na-compute lahat ng aking mga paninda. So hindi po ako mahilig sa inventory kasi ako lang naman po ang nagbantay dito sa aking tindahan at wala naman pong ibang nagbabantay. Ayan. So ngayon po ay update ko po kayo sa aking munting sari-sari store mga kasari. Bago po ang lahat ay intro muna tayo. Papasukin muna natin ang ating intro. Bye-bye! So ayan po mga kasari, good day po sa inyong lahat po mga kasari. So for today's video po mga kasari ay update ko po kayo sa ating munting sari-sari store. Ayan, so dito tayo mag-start sa ating bigas. Mayroon pa naman tayong bigas po mga kasari. Ayan, so mayroon po tayong Red Horse. Ayan, at yung soft drinks natin mga kasari ay isang case na lang po kasi ubos na po ang ating soft drinks. Wala na po tayong soft drinks na maliit po mga kasari. Ayan, so yun po ang ating mga lamas. Ayan, so sa ibaba po mga kasari, hindi ko po nilagyan ng mga items dahil madaling maalikabukan po mga kasari. So ayan po yung ating mga gulay po mga kasari, yun na lang po ang natira. Ayan, ubos na po yung iba nating gulay. Ayan, mayroon po tayong mga tinapay. So, kunti na lang po ang ating mga biskwit. Ayan, yung ating mga candy. So sa baba hindi ko po nilagyan kasi madaling maalikabukan po mga kasari. So yung ating mga sitseria section, ayan, nakakasad po mga kasari dahil konti na lang po ang laman ng ating tindahan. So ayan. So yun po ang ating mga pagkain ng mga manok. Ayan po. Ayan, mayroon po tayong conditioner, Integra 2, Integra 3, at saka crack corn. So konti na lang po ang iba nating stock mga kasari. Ayan. So mayroon po tayong mga gamot ng ating manok. Ayan, round po yan po mga kasari. Pwede sa baboy, manok. Ayan. Vitamins and energy.
So, ayan po ang ating nakasabit-sabit sa harapan po mga kasari. Kunti na lang po. Ayan. So, napaka ano po mga kasari, hindi po masarap tingnan kapag yung tinda natin ay kulang-kulang na po mga kasari. Medyo masakit po sa dibdib kasi yung stock natin ay hindi na po marami. Ayan. So, ayan po ang laman ng ating istante. Ayan. Ayan po ang ating mga sabit-sabit na mga pagkain ng mga bata. Ayan, mga kutkutin ng mga bata. So, mayroon pa naman po tayong mga daing po mga kasari. Ayan. So, ayan po mga kasari, konti lang po ang ating bihon. Saka na ako bumili ng mga ibang items mga kasari kapag ubos na para hindi po tayo maabutan ng expired. So, ayan. Panoorin nyo lang po mga kasari ang aking video mga kasari. Tingnan nyo lang po mga kasari dahil konti na lang po ang laman ng aking tindahan.
So, yun lang po mga kasari ang aking update sa inyo. Ayan, yun po ang ating update ng ating munting sari-sari store. At abangan nyo po ang ating recovery ng ating sari-sari store mga kasari. So, hanggang dito lang po mga kasari. Bye-bye! Kita-kits tayo next vlog!